Iginagalang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang desisyon ni Senator Imee Marcos na tumakbong independent sa 2025 midterm elections. Tiniyak din ng Pangulo na suportado pa rin ng partido at administrasyon ang kanyang ate. Ang detalye sa report ni Alan Francisco.
Yep, that's fine. That happens. I've run as an independent myself many times, and so that is her choice.
Tugon yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ambush interview ng media sa Tarlac kung ano ang kanyang reaksyon na ang kanyang kapatid na si Senadora Imee Marcos ay tatakbo bilang independent sa midterm elections. Ayon kay Pangulong Marcos, maging siya noon ay tumakbo rin bilang isang independent candidate.
I suppose it gives her a little bit more scope and freedom to make her own schedule and to campaign in the way that she would like to do.
Gayunman, sabi ng Pangulo na natiling nakasuporta sa kanyang ate ang kanyang partido.
But the Alyansa is still behind her. We are still continuing to support her. And if down the road she chooses to join us in our campaign sortie, she is of course very welcome.
Para naman kay Senadora Imee Marcos, maituturing na sakripisyo ang kanyang ginawa dahil nais niyang maging tulay ng bawat kampo tungo sa pagkakaisa.
Huwag na lang. Kaya maigi pa, tumayo mag-isa sa kampanya, sa politika. Ay, yan naman ang turo ng tatay ko. Eh, napunta kami sa puntod nung 28, ika-35 anniversary. Ayun, para hindi na malagay sa alanganin ng kapatid ko. Hindi, kinakailangan lang maliwanagan na di ako na namamangka sa dalawang ilog, ah. At ayokong sinasabi yun dahil ako'y nagnanais na maging tangway ang pagtatagpo ng lahat ng ilog para makapag-usap at magkaisa at sa wakas may magawa para sa ating bayan.
Aminado ang senadora na nalulungkot ang kanilang ina na si dating First Lady Imelda Marcos, kaya ang kanyang paliwanag dito,
Oo, yung nanay ko nalulungkot eh. Sabi niya, ba't naman ganon? Sabi ko, mas maganda naman para sa pamilya, palagay ko, para sa kabutihan ng lahat, para nakakausap natin lahat ng sektor, meron tayong daan na makisuyo sa iba't ibang panig. At yun naman ang turo ng aking ama, isang bansa, isang diwa. Huwag tayo magkawatak-watak.
tinabla rin ni Senador Imee ang mga alingasngas na maglalaban umano ang kanilang mga anak ni Pangulong Marcos sa politika.
Ay, walang ganon. Wala namang ganon. Kailanman di naman kami nag-alitan o nag-away ng kapatid ko eh. Sa totoo lang. Mahal na mahal namin si Bongbong.
Ever since siyang pinakamabait sa amin lahat eh. At saka iisang lalaki yan. Ading ko pa. Kaya hindi naman kami nag-away kailanman, hindi nagkaalitan at hindi mangyayari na maglalaban-laban yung mga anak namin. Si Sandro magpapare-elect, si Matt magre-re-elect. Eh iba naman yung posisyon ng dalawa.
Samantala, sa usapin naman ng papalit kay DILG Secretary Benhur Abalos na tatakbo rin bilang senador sa midterm elections, sagot ng Pangulo,
Pabayaan muna natin si Secretary Abalos na mag ano, na bago naman natin, parang I don't want him to feel that we're already pushing him out. Since considering especially that he's done such a good job as DILG. So when he will file, we will also announce his replacement.
Pero sir, ilan yung nasa shortlist?
I'm sorry?
Ilan po yung nasa shortlist ng papalit?
Kakaunti lang. Kakaunti lang. Kakaunti lang. Now there are two.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.